Good morning po sa inyong lahat mga kalaki. Ngayon po ay five A M po ng umaga. Gising ka na ba? Nanay, gising ka na? Tatay, gising ka na? Lola, Lolo, gising na ba kayo? O kayo mga ate at kuya, gising na ba kayo? Kung gising na po kayo, abay, eto na po ang mga lucky numbers na two digit po na ibabahagi ko po sa inyo na sinumada po natin kagabi bago po ako matulog. At syempre po, itong mga lucky numbers na to ay ibibigay po natin sa inyo po. Para sa ganun, yung mga may mga problema dyan na maliliit, abay masolusyonan nyo kapag ka lumabas ito. Ano po, ang lucky numbers po namin, libre po, wala pong bayad ito. Katulad po ngayon, i-upload ko po to, wala pong bayad to. Pag napanood mo to, kunin mo, laban mo, tayaan mo, sa'yo yan. Okay, pero po, ang private consultation po, may membership fee po. Ayan po, okay? Ibig sabihin, uh, magpapakonsult ka sa akin, private consultation po ng lucky numbers mo, ibibigay ko po yan sa'yo at sa loob po ng three months, nawa po sana ay mapanalo ka namin. Tulad po ng iba, wala pang three months, ay nako talagang nananalo naman na ano po. Yun ang maganda. Tandaan nyo po ah, walang bayad ang lucky numbers namin. Kunin mo yan pag napanood mo sa YouTube, sa TikTok at sa Facebook. Okay? Private consultation, kung interesado ka, P M mo lang ako. Kung interesado ka ha, P M mo ako sa Messenger, sabi mo, Sir Red, magpapamember po ako. Ayan. Pag-usapan po natin yan. At syempre, kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na tayo ng mga two-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo? Eto na po, umpisahan po natin sa Olongapo. Olongapo, ang two-digit lucky numbers mo ay number nine at number five. Davao, sixteen at twenty-two. Tarlac, seven thirty-two. Quirino, nineteen twenty-one. Bacolod, seventeen fifteen. Cavite, one two. Taguig, eleven thirteen. Mindoro, eighteen sixteen. Marinduque, two twenty. Caloocan, three thirty. Muntinlupa, six two. Palawan, twenty-eight thirty. Zambales, thirty-one thirty-four. Quezon City, two thirty-five. Pampanga, sixteen seventeen. Pangasinan, one twenty. La Union, four two. Ilocos Sur, five six. Ilocos Norte, one seven. Nueva Ecija, two five.
Nueva Vizcaya, tres siyete. Masbate, diecinueve catorce. Cebu, diez tres. Aklan, trese veinte. Laguna, disisais dieciocho. Quezon, veinte veinticuatro. Romblon, veinticinco veintisiete. Angono Rizal, tres veintiocho. Montalban Rizal, treinta y uno treinta y tres. Antipolo Rizal, seis diecisiete. Cainta Rizal, cuatro veintiuno. San Mateo Rizal, cinco dose. Isabela, treinta y dos veintisiete. Puputulin po muna natin sa Isabela para bigyang daan po ang ating mga followers na mga bago dyan na mga naghahanap ng mga lucky numbers. Abay, hanapin lamang po kami sa Facebook. I-type po ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Yan po meron tayo mga kalaki. I-follow nyo po yan. At sa YouTube po, fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, four hundred eleven thousand followers na po tayo mga kalaki. Kaya tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lamang po ang pag-angat natin. At syempre, mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po natin yan three days bago po natin palitan. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt ako ng ganito. At may picture namin ni Lola na merong fifty thousand followers. So ganun po dumadami, dumadami ng dumadami ang ating mga legit na mga loyal followers. Okay, tandaan niyo po ah, ang lucky numbers namin, wala pong bayad. Pero membership fee po ang private consultation. So mga kalaki, kung interesado po kayo, P M lang po kayo sa Messenger, sabihin nyo interesado ka. Dahil malay mo naman dito sa private consultation, dito ka pala rin, di ba? Dito ka pala rin. Tatlong buwan po tayong magsasama-sama. Tatlong buwan kang makakatanggap sa akin ng mga lucky numbers na, pak-, na ipapakode mo, tututukan kita. May slot pa, baka sakaling humabol ka. Yung mga nagpatira ng slot tapos hindi naman kinuha, bahala kayo sa buhay <laughs> niyo. Wala naman pilitan to sa may gusto lamang po. Eto na po ang Tuguegarao. five twenty-one. Roxas, twenty-five five. Capiz, seventeen twenty-eight. Bohol, four twenty-six. Bulacan, seven fifteen. Baguio, seventeen twenty-five. Bicol, sixteen twenty-eight. Batangas, four thirty-one. Bataan, seven twenty-six.
Butuan, twenty-nine twenty-one, Benguet, one twenty-three, Iloilo, two twenty-seven, Leyte, six fifteen, Samar, seventeen twenty-four, Parañaque, two twenty-two, Manila, eight eighteen, Pasig, five twenty-six, San Juan, two thirty, Marikina, twenty-seven eleven. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga two-digit lucky numbers po ngayong umaga. Ang gawin nyo po, takbo na sa suki nyong outlet maya-maya, pero magkape muna kayo, mag-agahan muna kayo. At make sure po na nakarumble po ang ating mga lucky numbers ha. Sa two-digit, i-rumble nyo. Mabaliktad man, meron tayong panalo. Diba? Ayan po, pati po three-digit mamaya at four-digit, i-rumble nyo po kung gusto nyo lang. Kung hindi naman, okay lang po. Okay? Dito na po tayo sa shoutout time. Shoutout, shoutout po tayo. Hello po sa aking mga best friend, sa aking mga labi-dabi. Ito sila, Melissa, Andrea, Kati. Ayan po. Nanonood po kami lagi ng vlog nyo. Natutuwa po kami sa TikTok nyo kay Lola Carmen. Uy, maraming salamat po. At kuya, three digit naman dyan. <laughs> Sige po, i-P P M ko po sa inyo ang three digit lucky numbers nyo. At ayan po, eto po mga kalaki ang mga grupo ng grupo po ng magaganda. Kami po ang mga tindera ng gulay dito sa Farmers Cubao. Hello po. Hello po, nagpupunta po ako dyan sa Ali Mall. Okay, mga kalaki, sana po makapunta po ako dyan at magkita-kita tayo. Ngayon po ang gusto ko po, manalo at palarin kayo. Good luck po. See ya!